Yan, itong apat na panel ang patatanggal ko. Papalipat ko sa harapan sa kabila. Yan, itong apat na panel na to, nasa kwarto to eh. Ililipat to doon sa salas para lumuwag. Kasi sa salas dalawa lang yung panel. Ito, apat ang panel nito eh. Gagawin na itong sliding window with Jalousie Plus para mas maganda ang ventilation ng hangin. Nakakaikot. Tatanggalin, dalawang panel lang yan eh. Itong harapan. Dito lalagay yung apat na panel na nasa kwarto. Ito tatanggalin. Yan, inumpisa na ni Kuya William bakbakin. Tinatanggal niya na yung apat na panel na casement. Yan. Ito yan ilalagay. Yan. Dito ililipat. Tagal na, bilis oh. Ito yung sa harapan. Papalit dyan yung apat na panel na casement. Para maluwag-luwag, maganda ventilation. Yan, makalat lang. Pag nadurog yung bato, eh, dumarami. Ang prasong ipapagawa, maraming kalat. Alikabok. Yan ang aming bahay. Yan. Pag pumasok ka rito, kwarto naman. Yan. Pero ipapalipat ko doon sa kabila. Lalagay na nila. Kakabit na nila.
Yan, nalagyan na nila ng alambre for support. Tapos, pag maayos na, sisementohan na nila yan. Ang bilis eh. Yan, naalambrehan na nila para dire-diretso ng sementohan. Isabit na, kinabit muna sa pamamagitan ng alambre. Tapos, sisementohan na nila yung gilid-gilid. Yan ang alambre, oh. Yan, nilagyan ni Kuya ng kahoy. Yan, umpisahan niya ng talikudahan. Yan si Kuya William. Gusto niyong kontakin, sabihin niyo lang sa akin. Bilis magtrabaho. Ayan, kikinisin niya na to pagkatapos, no? Ito palang kahoy na to, yan ang margin niya, ang sukat ng 120 by 120. Ito naman yung sa taas, para pantay na pantay. Yan. Diyan niya ibabase. Yan, semento na nila. Kikinisin niya na lang yan. Kikinisin niya lang. Ito, kikinis niya na. Yan, finish na. Napakinis ng kuya. Dito ko ilalagay yung Jalo Plus sliding window. Combination siya. Para pag sinara yung sliding, meron pa rin hangin na papasok. Maganda pa rin ang ventilation. Yan, sinara para naman masubukan. Kikinisin na lang ito. Yan, kikinisin na lang. Sa labas muna siya gumagawa. Yan ang dating dalawang panel lang. Ngayon, apat na. Mas maganda ang sirkulasyon ng hangin dahil binuksan mo yung maluwag-luwag na malapad. Nabasag yung isang salamin pero papalitan. Meron naman doon yung stock. Yung sa tinanggal na dalawang panel. Yan, napakinis niya na sa labas. Finish na rito.
Finish na. Sa loob na lang kikinis. Ito, kakabitan to, nabasag eh. Kaya dito na lang kumuha. Ayan, na-finish niya na.
Barangay Love Stories Nationwide.
Makinis na. Finish niya na itong paglalagay ng sliding window.
To Max ang karugtong ng mga kwento ng buhay sa Barangay Love Stories.
Finish na. Tapos ayun, nagpalagay ko ng rampa para pagpapasok yung motor, maluwag, hindi na mahirapan.
Mga katutok, nagpatuloy nga po ang patago naming ugnayan ni Arthur habang magka Saan ka naman pupunta, Ani?
Ang kinikinis niya na.
Weekend ngayon. Wala ka namang pasok sa opisina. Bakit bista-bista?
Di ba kasi mo? Di ba ako pwedeng lumabas kasama ang mga barkada ko?
Hindi naman sa ganun. Pinapayagan naman kita umalis kasama ang mga kaibigan mo.
Pinapakinis na ni Kuya William.
Pero Party, nangako ka na lang sa ano, di ba? Kasi hindi na tayo nakakapag-date. Anniversary natin.
Ayan, kinis na. Ayan, tapos na ngayon.
Nandun kay binibilihan si Lena sa mga Gagawin ko noon at naiyak na ako noon, sobrang pabor dahil sa kahalasang nangyayari sa pamilya ng
Pipinturahan ko na lang. Ayan, tapos na siya. Tanggal na yung 4 panel dito. Yun, nalinis ko na yung mga naka-display na rin yan. Dito siya inilagay. Ayan. Dati to, 2 panel lang na casement. Ngayon, yan nilagay yung 4 panel na casement. Finish na siya. Medyo maluwag na yung ventilation. Dahil maluwag na yung open ng area niya, mga idol.